Sa kanyang katawan, lalo na sa mga babae, at doon na-diagnose kasi minsan yung cancer na problema, Sir Misael, hindi napansin niya ng pasyente na mayroon na pala siyang stage 1, stage 2 na cancer. Doon na siya kukusang magpapacheck kay masama na ang pakiramdam, doon na diagnose na malala na yung iba, nag-stage 4 na ng cancer at saka marami nang kailangan gagawin para po maagarang panglunas ng inyong sakit or karamdaman na cancer. Kaya bago pa darating sa point na ganyan, ay dapat uminom na kayo. O, wag nang hintayin pa na nasa huli ang pagsisisi. Meron tayong mga pasyente na na-encounter nagsasabi na kung noon ko pa nalaman na nakainom ako ng Santon Plus Gold, baka hindi na aabot na ooperahan pa ako.
Narinig, oo.
Meron mga kapatiran natin, mga kababayan natin na naoperahan. Pero walang problema kung naoperahan po kayo, pwede pa rin kayong uminom ng Santon Plus Gold at saka Santon Vitamin C. Bakit po? Kasi yung time na recovery na ang pasyente, Sir Misael, yung tapos na siya na inoperahan, ay dapat malakas palagi ang kanyang katawan para mabilis maghilom yung mga sugat doon sa daan ng surgeon o surgery, no?
Yes, oo.
Yung mga sugat dyan, dapat madaling maghilom yan. Kaya isama nyo na sa inyong gamot ang pag-inom ng Santon Plus Gold at Santon Vitamin C.
At hindi po ibig sabihin na naoperahan na kayo o natanggal na yung mga bukol sa inyong pangangatawan, eh hindi na kayo uli tutubuan ng mga bukol, mga kaibigan.
Yes.
Ano? Mataas pa rin yung possibility na magkaroon po kayo ng mga bukol once na hindi nyo babaguhin yung lifestyle nyo at kahit anong mga suplemento eh wala man lang kayong iniinom, ano? Tapos babalik kayo dun sa dating nyong gawi na mga kinakain, so mataas ang chance na tutubuan uli kayo.
Great.
Kaya ngayon yung kagandahan, Dok, ano, na kahit nakapagpa-chemo na sila o nakapagpa-opera na, eh mas maganda na makainom sila ng mga suplemento gaya ng Santon Plus Gold natin para yung prevention eh may angat-angat natin, may taas natin, ano, na hindi ka basta-bastang babalikan ng ganito pong mga bukol. Kaya sa mga kababayan po na, huwag pong kalimutan Santon Plus Gold, sabayan mo na rin ang Santon Vitamin C natin at ng ating pong Premium D3, ang ating pong Ultimate Trio para po sa pagsugpo ng ganitong uri po ng mga karamdaman. Ating po munang pakinggan ang ilan sa mga kababayan natin na natulungan sa pag-inom ng ating pong mga produkto at pagbisita sa ating pong Yes to Health Wellness Clinic.
Santon Gold, Live Testimony.
Dulce Cayabyab po, 27. Nag-try po ako noong una, Santon Plus Gold po. Kaya po ako uminom nun kasi po una po, yung sa may leeg po, yung parang kulani. Tapos, na-research ko po siya sa YouTube na nakakapawala din pala siya ng PCOS. So, nagka-PCOS ako last 2021. Ayun, nawala siya. Nagpaalaga ako sa OB ko, nawala siya itong May. Nag-follow up ako, sabi, wala daw akong PCOS, sabi ng OB ko. Kaya sa'yo yung nakatulong yun. Pinagpatuloy ko po na ininom yung Santon Plus Gold. Saka din po sa may yung sa paa ko, yung parang meron siyang yung bukol, gano'n na maliit. Okay naman na po, wala na. Bumalik na siya sa dati. Yung PCOS ko po, wala na. Nirecommend ko po Santon Plus Gold. Una sa lahat, ang dami niyang ingredients sa mga herbal. Kaya lumipat ako dun kay Santon Plus Gold.
Santon Plus Gold, mabibili sa mga botika. The secret, the secret of health.
Ayan, sa mga kabayan po na nakakaranas ng mga PCOS, nakakaranas po kayo ng mga myoma at iba pang pagtubo ng bukol sa inyo pong pangangatawan, especially sa mga kababaihan, ano? Tulad ng nababanggit natin dito, ano, na bantayan nyo talaga yung pagtubo ng mga kulani. Once na meron kayong suspecha na meron mga cancer cells sa inyong pangangatawan o meron mga bukol sa pangangatawan po ninyo, eh, bantayan nyo talaga, ano, yung mga kulani sa kilikili, ano, sa leeg. Kasi pagka yan po, mga kaibigan, ay namamaga na yung mga lymph nodes na yan, ibig sabihin, eh, nag-a-attempt na kumalat yung mga cancer cells at iba pa ng mga viruses, ano, sa inyo pong pangangatawan. Kaya dapat as soon as possible, mabigyan na kaagad yun sila ng agarang lunas, masugpo na kaagad yun sila para hindi na sila kakalat pa sa ibang parte ng pangangatawan. Tulad ng binanggit ni Doc Nelson kanina, no, yung metastasis, yung pagkalat, Doc, eh, napakahirap nun.
Yes. Hirap talaga pagka ganun na, kumalat na dahil napabayaan po natin. So, yun sa ating mga kaibigan dyan, lalo sa mga kababaihan natin, prone talaga sila sa mga bukol-bukol, lalo na pag may mga hormonal imbalance sa mga babae. So, napakaganda po sa mga kaibigan natin dyan, kung mayroon po kayong mga naramdaman na hindi maganda sa katawan nyo, lalo na sa mga kaibigan natin, sa mga kababaihan natin, may mga problema sa hormonal imbalance, ha? The best, gumamit po kayo ng kape, kape na ito po'y nagtutulong upang kontrolin yung mga hormones ng mga babae po natin. Isitama, ilagay sa tama, oh, yung hormones ng mga kababaihan po natin. Inom po kayo, ha, ng ating Santon Plus Coffee Mix.
Ang babae kasi, Doc Nelson, may mga, Sir Misael, may mga palatandaan tayo na nasa stage sila ng hormonal imbalance. Number one, pag palaging magalitin yung asawang babae, yung kunting ano lang, kunting problema lang, anak ko nagsisigaw na.
Pag mairitahin.
Minsan mayroong mga babae na ganyan talaga ugali, laging nagsisigaw, laging nagagalit. Pero mostly pag mayroon silang hormonal imbalance, biglang magkakaroon sila ng problema na tinatawag natin na irritability. Laging naiirita, laging nagagalit. Palatandaan pala yan na mayroon na silang problema sa hormonal imbalance. Isa pa, yung laging pagod. Wala namang ginagawa pero laging natutulog. Mayroong tinatawag na yung laging nalulungkot. Palatandaan pala yan na may mga hormonal imbalance at marami pa, lalo sa kanilang tinatawag na yung kanilang sistema, kasi po sila ang mayroong tinatawag na monthly cycle.
Mood swings.
So may mga problema sa ganyan ay magkakaroon na po sila ng hormonal imbalance. Acknowledge po pala natin yung mga tagapakinig po natin dyan sa Escalante, ang ating pong sister station dyan sa XFM Escalante, yung mga tagapakinig dyan, mga supporters dyan sa XFM. Magandang araw po sa inyo. Sa mga kababayan po natin, huwag mo nyo nang hintayin pa na yung pagkain nyo ng or pag-inom nyo ng kape, ayun ang nagdudulot sa tinatawag natin, Doc Nelson, na pagka-problema sa kape, pagka-addict sa caffeine. Kasi nga, yung mga commercialized na mga kape, Sir Misael, yan din ang dahilan bakit nagkakaroon tayo ng acidity, nagkakaroon tayo ng problema sa ating nerve, sa nervous, no? Yung mga babae, nagka-problema niyan dahilan sa sobra na caffeinated na kape. Yan ang sinasabi natin na dapat hindi hinto ang pag-inom ng kape. Kasi yung iba, lalo na sa mga kababayan natin na mga mahilig sa kape, makipag-away yan kung pahintuin mo ng inom ng kape. Palitan nyo lang ang iyong kape na mula doon sa acidic coffee, punta dito sa ating tinatawag na healthy coffee. Yung ating Santon Plus Coffee Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix, himo siya mula po sa soya. Ang soya, yan ang magandang inumin sa mga babae na may mga hormonal imbalance para po mabalanse ang kanilang mga hormones.
Yes.
Pag nabalanse ang hormones, palagi na yang good ang mood. Hindi na yan nagagalit lagi.
Hindi na mga away, Doc.
No, hindi na ang away. Maliban lang sa mga asawang lalaki na pasaway kasi kahit hindi po yan hindi po, wala po yang hormonal imbalance, magagalit talaga yan si Mrs.
<laughs>
Pero mayroong mga babae na Wala namang ginagawa si mister, pero magalitin pa rin, yan, palatandaan ng hormonal imbalance. Painumin nyo ng Santon Plus Coffee Mix.
At syempre sa mga kaibigan po natin na mga medyo nagkakaedad na ng mga babae, oh, lalo na sa may mga ano na, malapit na mag-menopause. The same dryness naramdaman nila, tapos mga hot flashes, maiwasan po yan, oh, sa ating mga kaibigan dyan, sa mga kababaihan na nag-iedad na ng 50, oh, diyan kasi nag-ano na eh, sa start na sila na mag-menopause eh, 50 hanggang 52. Yung iba early 50s, ang iba nga 49 pa lang to 52, nagdahan-dahan na. So sa mga kaibigan natin, para maiwasan yung palaging mainitin ang ulo, oh, dahil sa yung nga may premenopausal syndrome kayong nararamdaman, uminom po kayo ng ating Santon Plus Coffee Mix. Nagtutulong po ito. Mayroon po kasi itong phytoestrogen. So, siya nagbabalanse ng estrogen sa katawan ng isang babae para hindi po nila maramdaman yung mga sintomas ng premenopausal symptoms.
Yes, no, sa mga kapatiran natin diyan, magalitin si Mrs., painumin nyo ng Santon Plus Coffee Mix. Kung